Turn left onto Pacific Rim, then
From Baguio, papunta na tayo ngayon sa aming tinitirahan dito sa Manila. Pero, meron nga pala tayong dinaanan kanina bago tayo pumunta rito. Naghahanap kasi ako ng drone. So, yun, nag-canvas kami sa Greenhills at balikan muna natin ito. Mamaya ulit tayo bumalik dito. Naintindihan niyo ako? Ganon. <laughs> Let's go! So, dito tayo ngayon sa Greenhills, sa pwesto ni Totoy, at magka-canvas tayo ng drone. Kasi aside from the fact na gusto ko talaga magkaroon ng drone, ay marami ring interesado na gustong malaman ng presyo ng drone, particularly mga second-hand drones. At magtatanong tayo, okay bossing, ano yung pinakamalakas?
Uh, as of now, ito po yung malakasan na budget meal lang. Yan, ito po yung D J I na Mini two S E. Ito yung three batteries, three bag, uh, one bag, uh, one controller, tsaka one drone.
Yan. So, ano yun?
Ito po yung F M C package na sinasabi nila.
Hmm.
May bag na, may three batteries, may charging hub, controller na. Standard R C lang po ito, pero F M C po yan.
Ito ay bago.
Brand new po yan. May second hand din po tayo niyan.
Magkano gano'n rin?
Ang ito, oh, binibenta natin ito, uh, dito sa store natin, twenty-five thousand. Pero limited stock lang, hindi naman tayo madalas marami. Pero may second hand din naman tayo.
Ganon, ganon, darling, ha? Maganon, ganon na. Masuyo na, yan.
Ito yung second hand natin. Binibenta natin yan dito.
Ano naman, for what?
Mini two rin yan. Ito yung second hand, ito yung brand new.
Ito na mismo nasa loob.
Yes, sir.
Ah, yun na pala yun.
Naka ano lang yan. Second hand yan.
Oo, itong second hand ito.
Apo, ito yung second hand yan.
Oh.
Ito yung nasa loob niya. Ito yung brand new, ito yung second hand.
Yung nasa loob. Ang presyo na rin magkano para malaman ng ating mga taga-subaybay.
Ito yung second hand natin, nagbebenta tayo, uh, sixteen to seventeen. Depende sa itsura, di pare-parehas yung second hand natin. Siyempre, merong maganda, merong pangit.
So, sixteen to seventeen thousand ang ating second hand kagaya nito.
F M C na yun.
Oo.
Tatlo battery.
And ang brand new natin ay nga, twenty-five thousand.
twenty-five thousand. Dati mahal pa to.
Oo.
twenty-five na lang.
Pero sa ano, sa kasalukuyang vloggingan, alin doon ang pinakamatindi talaga ang ano? Mahal nga lang siguro.
Ito, yung mga ganito, mahal.
Oo. Mahal nga lang siguro.
Ito, pang malupitan. Malalaki na siya. Ayan, Mini three. Pang maganda sa video, tsaka photos. Tsaka pang malayuan, hindi mahirap sa hangin. Mas maganda siya sa hangin, matibay siya. Hindi tulad ng mga mini, magaganto na babagsak ng hangin yan. Hindi nakakauwi.
Ito yung Mini three Pro, ano? Mini three Pro.
Mini three lang.
Ah, Mini three lang.
Oh, meron pa kasi Pro niyan, meron din classic.
Meron pang three Pro.
Ito yung three.
Oo.
Ito yung middle ng mga, mga Mavic.
Parang pinaka-bestseller ngayon eh, twenty twenty-four eh, yung ano, yung Mini four Pro.
Sa latest. Avata, uh, Mini four Pro. Meron din tayo Mini four Pro.
Mini four Pro, ano?
Ito yung second na natin na Mini four Pro. Yan. Meron tayong Mini three Pro, meron tayong Mini four Pro.
Pasensya na kayo, hindi na tayo makakapag-example at marami matatamaan.
Hindi tayo makapagpalipad dito.
<laughs> Pero lahat of for sure gumagana.
Kasi kaya hindi tayo nagbebenta ng sira. Pag sira rito,
Oh, so hindi sila nagbebenta ng sira. And yun na nga, base sa napanood ko, ay legit na top seller because na future na nga sa isang vlog. Kaya napapunta tayo dito, napanood natin siya. <laughs> Okay. At ang ganda ay Mini three Pro.
Pro. Yan yung, ah, hindi, Mini four Pro na to.
Mini four Pro.
Ito yung Mini two S E, Mini two. Ito naman Mini four Pro, yung pinaka-latest.
Ano mga kasama nito?
Dalawang klase kasi ng ano yan, uh, na binibenta natin. Isang standard, tatlong klase. Isang standard na R N one, tapos ang standard na R C two, tsaka meron din tayong R C two na F M C package tulad nito, complete three batteries with bag. Yun yung mahal. Nasa brand new nito, nasa almost sixty thousand. Limited stock din yan. Kahit sa D J I, mahirap makakuha niyan.
Eh ano dito yung merong ano, yung clash, to avoid clash. May mga ganun eh, nagbabasa.
Ito yun.
Ah, ito mismo yun.
Ito yun. Saka, yung mga high-in, may mga obstacle avoidance na yan.
Yung obstacle avoidance. Yung tipo kapag may tutumbukin, ah, ano na siya. Di ba? Kakalas na siya.
Hindi basta-basta nababangga.
Oo. Ang ganun rin, darling, eh, magkano?
Ito, brand new na ito, sir. Nasa D J I, almost sixty thousand.
And itong presyo ng second hand natin,
Itong second na natin dito, yung standard nito, nagbebenta tayo thirty-eight thousand.
thirty-eight. Pwede pang, pwede pang mapag-usapan yon.
Standard lang yun, ha? Oo, depende rin. Hindi lahat, pare, hindi, hindi lahat ng drone natin pare-parehas ang price. Depende rin sa makukuha. Alam mo naman, sa buy and sell, hindi lahat ng nabebenta ay pare-parehas.
Yes. May magandang nakuha na, merong hindi na masyado maganda yung, yung estado, ano? Tama ka naman.
Meron din tayong mga budget meal.
Marami pa siya, oh.
Ito, may mga budget meal din tayong magagandang affordable drone na hindi nakakatakot paliparin, saka medyo stable. Saka kahit ilayo nyo, maganda siya gamitin. Ito yung tinatawag na drone, D J I Spark.
So ito na yung ano, siguro, okay. Parang may nabas, may napanood ako before na parang may mga drones na pag umuulan, eh naku, ilayo mo na. So ito yon, parang gano'n.
Lahat naman, usually lahat naman.
Ah, yes, sige, lahat din.
Hindi, wala pa tayong waterproof na drone.
So ang ganituhan ay magkano? Ito ang budget drones.
Ito, mura lang. Sa eleven to thirteen thousand yung bentahan. Depende sa makukuha. Meron kasing magandang maganda. Yan, tulad yan, maganda yan. Binibenta yan, mga nasa twelve thousand. Camera video na din yan. Ah, uh, pa natin, pa-power on natin. Baka sabihin nyo mga sira itong binibenta natin. Hindi tayo nagbebenta ng sira. Check to sawa tayo rito. Fast tayo sa peke. Yan, may mga power po yan. Mga binibenta lahat natin dito ay may power.
Yan.
Hindi po tayo nagbebentang sira. Oo. Lahat yan may power.
Ayan, so kita nyo, buhay na buhay. Buhay na buhay.
So, yun. Tayo ay bukod sa atin na medyo nag-iisip-isip, nag-iipon-ipon na para makabili. Sa mga interesado rin na gusto bumili, punta lang kayo dito. Anong numero na ito, bossing?
Uh, stall number X E fifteen po tayo.
Ayan, ito. X E fifteen. At nasa harap lang siya ng mga technician, ng mga cellphones at mga computers.
Ng mga technician.
So, madali siyang hanapin. Very easy to find. Alright, so punta lang kayo dito. You have number?
Sir, meron po tayong ano, uh, page sa Facebook.
Okay, ah, sige.
Uh, hindi po tayo TikTokers, hindi rin tayo taga YouTube. Meron tayo ito po. <laughs> Buy and sell tayo, may number tayo dyan, Totoy Saris Gadget, may Facebook tayo, may TikTok din tayo, may page. Ito yung number natin.
Wow.
Mag-ingat lang kayo sa may scammer na gumagaya ng photos and video natin about sa mga benta ng gadget. Video call para hindi kayo maloko. Hanapin nyo lang, Totoy Saris Gadget. Dito na po sa second floor cellphone area.
Totoy Harry, okay. Yeah, vlogger na vlogger ang boss. <laughs> Okay, thank you. Salamat.
Salamat, salamat, salamat.
Okay, salamat. Alright, so, yun. And then we're gonna go to another place. Importante, narating natin siya. At, yun, meron tayong nakuhang information para sa mga gustong bumili ng uh, drones na katulad ko. Okay, so let's go.
Turn right onto Pacific Road Extension, then turn left.
Ay, dumating na rin. Sa haba ng biyahe. Diyos ko, ang haba ng biyahe. So, nandito na po tayo sa uh, condo ni Miss Weng dito sa, sa Filinvest Alabang. Ayan. Overlooking the city of Manila. Overlooking, uh, ano pala? Metro Manila. Yan sa natin. Ayan. One more. Ayan. Feel ko hindi ko na mapapasyalan ng swimming pool sa sobrang pagod nito. Pero, let's have a short tour. So bukod sa magandang view, ay meron pa rin doon. Hindi pa po tapos itong partition. Ayan. Unfortunately, hindi na ito for rent kasi meron na pong naka-reserve. So merong bed na kasama, queen size bed or king size bed. Ay, sino yung bana talagang inayos na po yan kasi talagang siya po ay ano, nanay na nanay. And bukod po sa pagkabongga-bonggang salamin na ito, thank you very much, kumadre. Ay meron tayong ano, yan. Merong closet or wardrobe. Yung isa, ay hindi ko na mabuksan at parang hindi ko na ayos yung mga damit ko. Iniwanan namin yung mga damit namin dito at nagdala lang ng ilan sa Baguio.
Maganda rin ang kanilang ano, kanilang comfort room. And, ayan o, so hindi pa po siya tapos kaya may mga ganyan-ganyan pa. Aesthetic din lamang pag-uusapan, bonggang-bongga. So talagang high quality ang kanilang mga cabinets. And then may nakalinya na ng ganito. Malinis. Bonggang-bonggang kanilang refrigerator. Malinis ba? Eh, puro tubig. <laughs> Yan, ang laki. Ay, may ice cream pa ako. <laughs> Thank you, thank you. Charan. Lagyan natin ng ilaw to. Hop. Bingo. Ganda, di ba? And then, yun, marami pang mga gagawin para mas maisaayos ito. And then, meron silang sofa bed. Ayan. And may mga ilan pang parts na hindi ko pa masyadong ma-videohan kasi kadarating lang namin, hindi pa namin naayos. At paspasan kami ng alis ng isang araw. Papunta nga tayo ng Baguio, di ba? Dumaan muna kami sa guard kasi nagpa-deliver ako ng gamot. Hanggang ngayon po ay ito pa rin ang ating ano, katunggali. Na meron tayong gamot na twenty-four thousand something every month. Medyo nag-less lang kaunti ngayon dahil tinanggal na yung ilang gamot nung ako'y operahan. Pero ito yung pinakamahal. Ito yung, ang isa ay five thousand, eight thousand kung ano. Pero senior is five thousand eight, halos six thousand. Pero kung hindi, eight thousand. So ito po ay uh, gamot sa liver. Ayan, Entecavir. And then, ang masakit nito, I have to take two tablets a day para mas matibay ito yung pasok. And, and ano lang, in reality, malaki talaga na itulong. That's why halos mag, mag halos mag zero zero. Hindi naman zero zero, kundi talagang bumaba yung ating bilang ng virus sa ating katawan. At bumaba lahat ng mga statistika ng sakit natin sa atay. Ayun. And meron silang ano, meron silang apat na libre. Ayan. Ayan. Meron silang apat na libre. So ito. So dalawang beses po tayo isang araw. Sa halip na isa na lang. Sa halip na isa lang pala. Wala na ba? Okay. So, si, ano, si Ma'am Weng ay magandang ehemplo ng mga uh, nag-a-abroad na nilalagay ng ayos ang pera. Sana kagaya ko siya. O sana kagaya niya ako. Tayo kasi bulagsak. Hindi tayo masinop. Ay nakakatuwa na may mga taong gano'n na ilan to? Pangalawa niya, nung una natin tinirhan, di ba sa may Pacavite, Las Piñas? Ta ito yung pangalawa. Siguro meron pa, hindi lang niya sinasabi. So congratulations, my dear Bimaggio Queen. Madam Weng, salamat sa pagpapatuloy sa amin dito. And uh, sa isang araw, bababa tayo sa pool.
And then sabi niya may mga lugar dito na pwedeng libutin, pwedeng mag-jogging-jogging kasi meron pa po tayong two days dito sa Maynila. Ayun. And uh, nakakatuwa na simula Baguio na may sumagot ng ating tirahan. Maraming salamat. Shout out sa Enrico Kisad Hotel, sa management, sa owners, sa administration, sa staff lahat. And then, sinagot na rin nilang food, nakakatuwa. So, kung pumunta kayo ng Baguio, doon kayo tumuloy sa kanila. And, dito sa Maynila, pag in case na bakante na ito, wala nang umuupa, pwede pa rin yung upahan to. At ako muna magbabalita sa inyo kung magkano at kung, yun, kung ano mga chika ever <laughs> pang kailangan malaman. Okay po, so magpapahinga na kaming lahat. Medyo nag-aanto ka na rin. Wow, sexy, sexy. <laughs> Ayun, so magpapahinga po muna kami. Maraming salamat sa iyong pagsama ko sa aming mahabang biyahe. Ilang oras yun? Mga limang oras din yata. So huwag kayo magkakakalas, marami pa tayong mga vlogs na ipapalabas. Isusunod-sunod na natin kasi pauwi na tayo ng Mindoro, mak- makakapag-edit na tayo ng mabilisan. This is your friend Robato sa inyo, sa inyo, at mabuhay natin Pinoy sa masulog ng World Robatology for more and more and more. Thank you!